Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko, ako po si Jackie. Nag-upload po ako ng mga video about sa aking life experience, sa aking journey, sa aking pagtatrabaho sa abroad bilang isang domestic helper o OFW. At ngayon nandito ako sa Saudi Arabia. For today's video, ang ibabahagi ko sa inyo na naman at isang topic na maaaring makatulong sa mga first time na gustong mag-abroad ay tungkol sa aming pinagdaanan na briefing at isi-share ko sa inyo ang mga topic na in-explain sa amin. So sa aking agency na Global Pro sa Pilipinas, first time kong ma-experience ang kakaibang PDOS. Makaka-relate ka talaga. Meron kaming kasama na umiyak talaga siya ng bonggang-bongga dahil sa sobrang sama ng loob, dahil sa mga nangyari din sa buhay niya. So, sinishare niya yon nung time na nagpidos kami. So, kung gusto niyo panoorin, punta lang kayo sa aking YouTube channel. At panoorin niyo na lang doon yung mga na-upload kong mga video para magka-idea din kayo at makakuha kayo ng kunting kaalaman at makatulong din ako sa inyo. So, ang topic na isi-share ko sa inyo ay tungkol sa immigration briefing. Kasi tatlong briefing yung pinagdaanan namin, pinag-usapan, in-explain sa amin. So, ang mga topic na ito ay isi-share ko sa inyo guys. So, first time ko itong ma-experience. Kahit yung PDOS ko, first time ko rin siyang ma-experience. Sobrang nakaka-relate talaga ako. So, immigration briefing ang unang nakalagay dito sa mga topic na in-explain sa amin ng staff ng Global Pro Agency. Tatlong briefing. So, unang briefing, in-explain sa amin kung ano-ano yung mga dapat at hindi dapat dalhin pag ikaw ay magtatrabaho sa ibang bansa. Tapos, may immigration briefing. Tapos, part 1 and part 2 yun. So, ganun ka dami ang aming pinag-usapan or in-explain sa amin ng staff ng Global Pro. Immigration briefing, number 1. Number 2, mga dapat dalhin at hindi dapat dalhin. Number 3, cellphone, SIM card, internet. Number 4, food. Number 5, dapat gawin pagising sa umaga at pagtulog sa gabi. Number 6, paglilinis.
Pagluluto, paglalaba at pagpaplantsa. Number 7, taking care of kids and elderly. Number 8, salary issue. Number 9, contract issue. Number 10, 7 cases. So, ganito kadami ang mga topics na inexplain sa amin ng Global Pro Agency. Kaya naabot kami ng tatlong briefing. So, ang panghuli nito yung immigration briefing. I-share ko sa inyo ang mga dapat dalhin kapag pupunta tayo dito sa Middle East para magtrabaho bilang kasambahay. So, karamihan kasi sa atin, kahit ex-abroad na, medyo may ano na rin, may kumbaga may experience na, kaya medyo matapang na siya at matigas na ang ulo. So, kung natamaan man kayo sa mga kapwa ko OFW na mga ex-abroad tulad ko, so pagpasensyahan nyo na kasi ito talaga yung reality sa ating mga OFW. So, isi-share ko na yung mga dapat dalhin at hindi dapat dalhin. So, ang unang-una, ang dapat dalhin ay face mask, alcohol, medicine, socks, Vaseline, personal hygiene, inner clothes, yung pang-ilalim tulad nito, may inner clothes ako. So, kailangan ano rin siya, yung close neck, para pag yumuko ka, hindi kita yung dibdib mo. So, kailangan close neck siya kasi hindi lahat ng uniform ganito. So, mayroong iba na V-shape, tapos pag yumuko ka, syempre pag nagtatrabaho ka, di maiwasan na makita yung dibdib mo. Kaya, konting iwas lang kasi dito sa Middle East, mahigpit talaga sila kasi Muslim country dito. So, sana ba ako inner clothes, pajama, jacket, food, padlock for the luggage. So, ito kasing padlock for the luggage kasi may mga kababayan tayo na OFW na nagtatrabaho dito sa Middle East na nakaka-experience sila na minsan pag hindi maganda yung komunikasyon nila or relasyon nila ng kanilang amo na babae, ay nilalagyan ng mga kung ano-ano yung bagahe nila or bag nila or luggage nila. Kaya ang sinuggest sa amin ng Global Pro, staff ng Global Pro Agency, maglagay kami or maglagay kami ng padlock sa aming mga luggage. So may dala akong padlock, dalawa. So laging nakalock yun. Yung malita ko laging nakalock. So tinago ko rin yung aking susi. So Mayroon naman akong cabinet dito, kaya lang yung iba kong gamit, nilagay ko na siya sa aking maleta at pinadlakan ko na siya para iwas na lang. Mga hindi dapat dalhin ay boxer shorts, mga sexy dress, sexy na damit, sombrero, jersey, makeup, malaking halaga ng pera, maraming alahas, yung bip, pulang tela, sinulid at karayom. Kasi ang mga amo daw dito ay naniniwala sa black magic. Kaya bawal daw tayong magdala ng sinulid, karayom. So, in-advise sa amin na hindi na magdala ng sinulid at saka karayom. Kasi karamihan kasi sa ating mga Pilipina, pag nandito tayo sa ibang bansa, mahilig kasi tayo minsan manahi. Eh, hindi maiwasan sa atin na magdala tayo ng sinulid tsaka karayom. Kaya in-advise din sa amin na hindi na kami magdala ng sinulid at karayom kasi baka mapagkamala na may ibang plano or ibang balak. So, para makaiwas, hindi na lang tayo magdala ng sinulid at karayom. So, bawal din kunan ng picture yung address ng bahay ng amo. So, pinagbabawal yun, in-advise sa amin. So, by the way guys, ang isinishare ko sa inyo ay based lang sa aking experience. So, kung may mga comment kayo, kung may mga tanong kayo, please comment down below na lang. Or kung may idadagdag kayo dito sa mga dapat at hindi dapat dalhin, dahil ito ay mabilisang ano lang, pagsusulat ko lang kasi nga ako ay nag self-study lang ako, tapos nakinig lang ako ng konti sa briefing kasi nga gahol na ako sa oras. So mabilisang pagsusulat lang ito. So kung may nakalimutan akong sabihin, paki-comment na lang kung ano yung idadagdag nyo pa sa mga dapat at hindi dapat dalhin dito sa abroad. So bawal talagang picturan ang blue plate ng bahay ng amo. Yung address nila bawal. So may iba kasi na pinipicturan, bawal daw yun kasi mahigpit sila talaga dito. So sa akin, hindi ako nagagamit ng cellphone habang nagtatrabaho ako. Inallowed lang sa akin ang cellphone dito sa loob ng kwarto ko. So may ano naman siya, may advantage kasi minsan yung cellphone, pagdala-dala natin, nalalaglag sa bulsa.
Kaya iniiwan ko lang dito sa kwarto ko yung cellphone. Tapos kinonek naman din nila ako sa wifi nila. So yun lang ang importante sa atin na makakontak lang tayo sa ating pamilya. So hindi na natin kailangan na laging dalhin yung ating cellphone para makapag-Facebook, Messenger, kasi nandito tayo para magtrabaho. So unahin muna natin yung trabaho natin, i-priority natin yun. Kahit mahirap, malungkot, minsan nakakaranas tayo ng homesick, hindi talaga maiwasan, minsan na sobrang pagod, puyat, minsan gutom pa, lahat yun kailangan nating tiisin para sa ating mga pangarap at sa ating pamilya. So yun lang naman yung goal natin sa pangingibang bansa. Nag-decide tayo na umalis ng Pilipinas para mangibang bansa. Kasi dito sa ibang bansa, sure talaga na may pera. Pero kailangan mo lang mag-sacrifice at tiisin talaga lahat. Yun yung kailangan nating labanan araw-araw. Kahit minsan lagpas na sa, wala na sa tamang oras yung kain natin. Kailangan talaga nating magtiis. Tsaka kailangan nating maging matibay, madiskarte sa lahat ng ating mga gagawin pag nandito na tayo sa ibang bansa. So yun lang yung mga advice ko sa mga first time. May share ko lang, may nag-comment kasi na 6 months na siya dito sa abroad, dito sa Saudi Arabia, kung hindi ako nagkakamali, na homesick siya, hindi na daw siya makatulog, hindi na siya makakain ng maayos, parang na-stress na siya dahil nga gusto niya niyang umuwi ng Pilipinas. So naka 6 months na siya dito. So kapag wala kasing valid reason, okay yung amo natin, pinapasahod tayo, pinapakain tayo, kahit minsan late na yung kain natin, kahit minsan once a day lang tayo makakain ng kanin, diskartihan na lang natin para magkalaman yung ating tiyan, para hindi tayo magutom. So, nasa sa atin lang talaga yun. Kapag walang valid reason kasi, hindi kasi tayo pwedeng umuwi ng Pilipinas. Kasi kailangan talaga nating magbayad. Kahit naka 6 months ka na, kahit ikaw pa ang bibili ng plane ticket mo, kapag walang valid reason, okay yung amo, pinapasahod ka ng maayos, may pagkain ka. So, hindi ka pwedeng umuwi na mag-break contract ka para lang makauwi ka ng Pilipinas.
Para makita mo yung pamilya mo. Kung homesick lang ang dahilan, pwede mong gawa ng paraan yun, kabayan. Siguro first time siya. First time niyang mangibang bansa or first timer siya. So, mahirap talaga pag first time. Naranasan ko rin yan. So, iyak din ako ng iyak dati kasi nga malungkot ang buhay dito. Wala tayong makakausap, wala tayong maririnig na mga music, wala tayong makakausap na mga kapitbahay, hindi kagaya sa Pilipinas. So, isa yan sa kailangan nating labanan, yung homesick. So, magagawan mo naman ng paraan yan, kabayan. Kapag na-miss mo yung pamilya mo, di gumawa ka ng paraan para makatawag ka, makausap mo sila. Tapos, huwag mong pairalin yung emosyon mo para hindi ka mai-stress, hindi ka maho-homesick. Gawin mong busy yung sarili mo. Yun lang yung isa sa mga paraan para malabanan mo yung homesick. Kasi pag pairalin mo yung emosyon mo laban sa pangarap mo, wala talagang mangyayari. So, ikaw rin ang mahihirapan. So, hindi ka makakatulog. Tapos, pag umaga may trabaho ka, mapapagod ka. Tapos, puyat ka. So, ikaw rin ang mahihirapan. So, mag-adjust ka talaga ng bonggang-bongga. Kailangan mong libangin yung sarili mo. Manood ka ng YouTube. Kapag wala kang ginagawa, maghanap ka ng libangan mo. Maglaba ka, or maglinis ka ng kuko mo, kahit nail cutter lang. Ganon ang dapat mong gawin, kabayan. Gawin mong busy ang sarili mo. Kasi hindi talaga tayo pwedeng umuwi kung walang valid reason. Kung mabait lang ang amo natin, hindi tayo pwedeng mag-break contract. So, yun yung advice ko sa'yo, kabayan. Gawin mong busy ang sarili mo. Kahit ako, kabayan, kahit ex-abroad na ako, nakaka-experience pa rin ako ng homesick. Minsan, gusto kong umiyak kasi ano yung dibdib ko, masikip. Pero nililibang ko na lang yung sarili ko. Iniisip ko na lang talaga na mahirap sa Pinas. Mahirap yung iniisip ko yung mga pinagdaanan ko na marami akong utang. So, sabi ko na lang sa sarili ko na kailangan kong lumaban para mabayaran ko lahat yung mga utang ko kasi 9 months din kasi ako nagtambay sa Pilipinas. So, sa loob ng 9 months, iba-iba yung mga na-experience ko. Nag-try akong mag-apply ng Hong Kong, nag-try akong mag-apply ng Dubai, nag-try akong mag-apply ng Saudi Arabia. So, pang 2 times na to na apply ko. So, pang last ko na apply, ito na yun. So, ito na yung natuloy. So, sa Hong Kong, ilang months din akong nag-antay. So, wala talaga akong swerte sa Hong Kong. Siguro, hindi ko palad na makarating ng Hong Kong. Tapos, nag-try din akong mag-apply ng Dubai. So, hindi rin ako pinalad. Tapos, mayroon pang isa na nag-apply ako ng Saudi Arabia. Nag-back out din ako doon kasi hindi ko gusto yung pamamalakad nila. So, Ito yung last na nag-apply ako. Nakita ko sa Facebook yung ads nila, tapos nag-apply ako. Kasi pinatulan ko na kasi may cash assistance siya na 15K. So, pinatulan ko na at tinuloy-tuloy ko na hanggang sa nakarating ako dito. So, sobrang hirap ng pinagdaanan ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, kailangan kong lumaban. Kahit mapagod man, kahit mapuyat man. So, kailangan talaga nating lumaban, kabayan. Kasi nagpakahirap tayong mag-apply para makarating tayo dito sa ibang bansa para sa ating mga pangarap. So, i-ano lang natin yun. I-grab natin yung opportunity kasi napakadami ng nag-apply na gustong magpunta dito sa ibang bansa na hindi sila natuloy kasi na unfit sila sa medical. So, hindi natuloy. So, pangarap natin yung pinunta natin dito. Kaya, kailangan nating magsumikap at labanan ang lahat para ma-achieve natin yung ating mga pangarap, yung ating goal. So, pagpasensyahan nyo na kasi parang naiba yung topic ko. Naisip ko lang na i-share kasi naawa din ako kay kabayan na gusto niya nang umuwi kasi na-homesick raw siya. So, kabayan, mag-ano ka lang, mag-adjust ka lang ng bonggang-bongga. 6 months na lang ulit ang kailangan mong tiisin. 1 year ka na. So, pag susunod na taon, uwian na. So, pagkadating mo ng 1 year, uwian na yon. Magbibilang ka na lang. Countdown ka na. So, uwian na. So, tiisin na lang talaga natin ang lahat. So, <clears throat> pagka wala namang problema sa amo, tiisin na lang natin ang lahat. Kasi, ang nakasalalay dito yung ating pangarap at saka ating pamilya. Ng ibang bansa tayo kasi mahirap sa Pilipinas. So, kung may ano lang, magandang sahod lang sa Pilipinas, tsaka magandang opportunity na ating mapagtrabahuan, doon na lang tayo sa Pilipinas. Kasi mas maganda magtrabaho sa Pilipinas. Sabi nga nila, it's more fun in the Philippines. So, totoo naman talaga yun. Dito talaga napakalungkot na lugar. Pero nandito yung pera eh. Isipin na lang natin na may sahod tayo na 700 plus a day. At may libreng tirahan tayo. So, go lang, go lang tayo sa ating mga pangarap. So, minsan ganun din ang na-experience ko, kabayan. Nakaka-experience din ako ng kalungkutan. Pero hindi ko inaano yun. Hindi ko hinahayaan na mangingibabaw yung kalungkutan sa aking mga pangarap. So, yun lang, kabayan, yung ma-share ko sa'yo. Sana nakatulong ako sa pag-aano sa'yo, pag pagtanggal sa homesick mo, sa stress mo. So, kailangan mo lang mag-move on everyday, kabayan. Go ka lang. So, thank you sa comment mo, kabayan. So, babalik ako ulit sa ating topic, which is yung briefing. So, kailangan naming i-memorize yung ano namin, yung birthday, at saka sa pamilya namin, mula sa magulang, kapatid, kung ano yung mga birthday nila, kung ilang taon sila. So, kailangan naming i-memorize yun. So, sa immigration, details of passport ang kailangan naming i-memorize. Kung saan mo siya nakuha, kung kailan yung ano niya, kung kailan yung expiration date niya, kung ano yung mga detalye na nakasulat sa passport. For example, yung passport number mo. Yun ang kailangan naming i-memorize. Yun yung in-explain sa amin sa immigration briefing. So, kailangan mo rin malaman yung full name mo, middle name, surname, passport number, kung saan mo siya kinuha, kung sa DFA Manila ba, tapos kung kailan yung expiration date, yun yung kailangan mong i-memorize. Pero ang lahat ng ito, lahat ng pinag-aralan namin, hindi question or tinanong sa immigration nung pagpasok namin sa airport. Pero grabe talagang pag-aaral namin or pag-i-study namin sa briefing na ito. Kasi itatanong sa amin ng staff ng agency isa-isa. So kailangan namin mag-study ng bonggang-bongga, i-memorize ang lahat. Sa mga ID na ipinasa namin, kailangan naming ipasa ang mga valid ID tapos i-memorize namin kung ano yung mga nakasulat doon. Kung kailan yung expiration date, kung saan namin siya kinuha, kung ano yung mga birthday ng aming mga kapatid, magulang. So, kailangan naming i-memorize yun kasi itatanong din yun sa staff ng agency. So, paulit-ulit ako guys, no? Pagpasensyahan nyo na kasi minsan na may mental block talaga ako pag nakaharap ako sa camera. So, minsan paulit-ulit yung mga sinasabi ko, minsan boring ng aking mga video. Pero salamat at nanonood pa rin kayo. Kasi minsan guys, pagod na talaga tapos kailangan kong mag-upload ng video para ma-update kayo, para makatulong ako sa inyo. So minsan, parang ano na siya, wala na akong lakas. So ngayon, umaga ngayon, wala pa akong trabaho, mamaya pa ako magtrabaho dahil nagising ako ng 5 a.m. Tapos naligo na ako, kumain na ako, tapos nag-prepare na ako sa sarili ko para magtrabaho. So maaga pa, so wala pa sa oras para magtrabaho ako, kaya nag-vlog muna ako or nag video muna ako para makapag-share din ako sa inyo guys. So pagpasensyahan nyo na kasi minsan paulit-ulit. So kung nagustuhan nyo ang ganitong topic guys, paki-press ang like at paki-share nyo na rin para makatulong ako sa iba. Kung ano pa yung mga tanong nyo about this topic, please comment down below. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pakipindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga videos na i-upload ko. Gagawa ako ng part 2. Tutuloy ko guys ang pag-share ko sa inyo ng topic sa aming briefing. So mahaba-haba na yung aking video ngayon at nalubat na rin yung aking cellphone. So i-end ko na ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa panonood at God bless sa ating lahat.